Gisi na intawon. Yan, lagi no nang na intawon. Hinatag pa ni siya. Nakay notebook bag. <laughs> Yan, notebook. Yes, Basa buutan tagaan. Oo. -o. Plus na apoy butanganan og lapis, na eraser anin. Thank you. <laughs> Welcome. Shina, oh Shina mo nimo bag-o nga bag. Oh. mo oh. Oh. <laughs> Yes, oo, oh, oh. manay mo bag o nga bag. Sige tanawa na kay notebooks. Asa ya notebooks na ay lapis o eraser. <laughs> At ako'y tagaan si G.R. Oh! <laughs> Ayan, higa ko sin siya. O, kaluoy po taon sa notebook ni G.R. Di ay... Car? Gamayay man eh. Oo, oh, oh, imuha ni G. Na ay notebook anak pag-uog lapis, okay? Oo. Oh, oh. Correct. Oo. Oh, oh. Ayan. Okay. Oh. Thank you, sir, <laughs> kagay na intawon, ma'am. Oo, oh, oh. Juliana, o. Oh. Kaniin ha? Okay. Na notebook. Na notebook. Uh, okay. <laughs> na notebook. Abri, abri. Dawata sa. Dali. O, oh, na notebook. O, oh, butanganan og kanangkuan. Okay? Asa si July. July. Oh, na notebook ana ha. Yan. Ha? Thank you so much. nagkagidlay na, nagkagisi na. O oh, alis lang na to na Prince. Asa Ha? Dali dali sab. Asa may imo gusto ani? Kani or kani? Dali. Asa may imo? Asa mo Prince. Okay, go. Asa imo kani? Kaning green. Okay, ka na, imuhan na na Tanawa na, ay, sa ano notebook? Tanawa, na, notebook Na, ay, lapis Ka na, butanganan, ayan kuang mga notebooks O, oh, imuhan na na, ha? O, oh, sige, o, oh, imuhan na Notebook O, pangit mo, di mo O, ayan, okay na? Yay pili og imo ganahan nga bag dira jay okay kwa imo na na kay alis din na ning imong bag nga arang kagamatitong unsa man ni Dios ko Lord oo oh, oh, oh ayan go kwa na asa imo na ay tanawa sa sulod na ay notebooks na ay pouch ana pencil case og kanang kuwa. Unsa sa makawa, noon <laughs> Nindot? Uy, ligunay siya, uy. Oo, oh, pwede, oh, ligunay. Mm -mm. Ayan. Congrats! ganeng ka? O, oh, na na mo. <laughs> Welcome. Kana kay bagay girly girly ka ayo. Okay. Welcome. Matigbasay naman ni uh -huh. ha. O oh, nagganga na intawon. <laughs> Wa pagitopi, magpatopi ka. Oh, dali, pili Asa imo gusto nga bag. Dali. Asa imo gusto nga bag? Oh, asa man imo dira Kyle? Ha? Kana imo gusto? Oh, sige, imuhan na na. Yes. Yeah.